Vice Ganda agad sinundo si Ion Perez pagkatapos nitong magpenitensya. Agad na sinundo ni Unkabogable Star Vice Ganda si Ion nang matapos na itong magpenitensya ngayong Holy Week. Kakauwi nga lang ni Meme Vice mula sa kanyang bakasyon. At ngayong araw nga ay ibinahagi ni Vice sa kanyang IG story na magkasama na sila ni Ion Perez. Kita nga na tuhod ni Ion Perez ang nasa larawan na ibinahagi ni Vice. Kita rin na umorder sila ng McDo para sa kanilang pananghalian. Samantala, sa pag-uwi ni Meme Vice ay inaasahan na magsisimula na itong mag-brainstorming para sa engrandeng opening ng It's Showtime sa GMA Network. Dagdag pa dito na double celebration ang mangyayari dahil matatandaan na birthday din ni Unkabogable Star Vice Ganda sa April. Kaya naman matinding paghahanda talaga ang kakailanganin ni Vice Ganda para magawa ng maayos ang lahat ng ito.